Sinabing langit, ito yung the best na place. Paulit-ulit ko ito sinasabi, di ba? Biro mo, yung gusto mong magkaroon ng kayamanan, ito, inaapakan mo na ng kayamanan, yung mga gold. Hindi gold bar. Yung gold bar maliliit. Doon, gold na ilalakaran mo. Ganun katindi yung blessing ni Lord sa atin. Kaya nga sabi niya, kaya ko ibigay yung aking nag-iisang anak, babawi ko lang itong mga taong ito na minamahal ko. Ganun tayo kahalaga. Kaya sabi ng salita ng Diyos, napakahalaga ang mabuting balitang ito. Napakahalaga yung ginawa ni Kristo sa'yo at sa akin. Hindi ko naman sinasabi na, Pastor, bawal ba magtrabaho? Eh di tamad yung mga tao sa langit. Hindi sa tamad. Kaya lang lahat ng gusto mo, naroon na. Ang gusto na lang ng Diyos sa atin is mag-enjoy. Taas nga kamay ng mga magulang. Di ba kayo, sobrang pagpapagal nyo, pero ang anak nyo, puro enjoy lang ang ginagawa? Tama? Tingnan nyo kung may pakialam yung mga anak nyo. Meron lang pakialam yan kapag gutom. Pero ikaw, nag-aalala ka, pinapaspasan mo yung luto mo kasi gusto mo makakain ka agad siya. Spoiled. Amen? Ganon.